Ito yung mga blanco. You not, cannot pass a law with blank.
It has to be complete and
That is not allowed. Mag-ano pa yung tao, mag, ano bang ibig sabihin nito? Ano bang ilagay natin dito? In the same manner, yung mga blanco-blanco dyan, corresponds to that uh, particular item, is free to just fill up the amount. Eh, para ka nag, binigyan ka ng blanco check dyan. O sige, bahala na, bahala na kung ano ilagay ninyo.
Yes.
Sir, ah, kunin lang po namin yung ah, reactions niyo regarding sa reactions niyo, sir, regarding sa allegation po ni former President Duterte regarding sa blank item.
Yung? He's lying. He's a president. He knows that you cannot pass a G A A without any with with a blank. Uh, he's lying. He and he's lying because he knows perfectly well that that doesn't ever happen. Ka- sa buong sa kasaysayan ng buong Pilipinas, hindi pinapayagan na magkaroon ng item ang G A A ng hindi nakalagay kung ano yung project at saka ano yung ah, yung ah, gastos, ano yung pondo. So, it's a lie.